Dinadagit ng uwak ano. Uwak, ang dami. Ano? Ano? Kalifestyle, yun oh. Uwak oh. Mababa rin yung uwak oh. Yun oh. Ano yun? Inaano yung sisiw oh. Ilan na? Ay, ano yung sisiw oh. two, four, six, eight. Wawalo na yung bibi. Bumaba na yung ano. Yung manok. Ano ka lifestyle, napisa na yung napisa na yung itlog ng manok oh. Yung ano nga rin, yung Brahman. Yung nililimliman ng Brahman no. Paring bibi, bumaba na rin no. Wawalo na pati, ari sampu. Ari labing isang itlog eh, napisa eh. Ang hindi lang napisa isang piraso, bali sampung sisiw napisa. Ang sampung itlog. Ngayon iwawalo na oh. two, four, six, eight, wawalo na nga. Dinadagit ano. Malalagyan ko pala ng ano are. Makukulong. Ay, gutom na, gutom na mga baby oh. Nanguwak yun. Yan oh, may itlog po natin ng pisain oh. Baka rin hindi napipisain. Ano? Ano miss? Ilang piraso pa rin eh. Dami pa na rin oh. Bumaba na yung manok. Baka gawa ng uwak kaya bumaba. Ilan pa to? two, four, six, ten, twelve, thirteen pa. Ayun, ang dami na uli ng itlog dun, naka-lifestyle oh. Sasama uli natin yun doon sa baby. Tapos yung itlog ng baby oh. two, four, anim. Di na na para. Tagal ito madagdagan. Yan, dito na pisa yung ano, kalifestyle yun. Sa baby naman yun. Dito na misa yung sampung sisiw. Yari, pwede pang ilabon, no. Ewan ko lang kung lilimliman pa, sayang. trese pa eh, ang dami pa. Lokong uwak yun ah. Kaya pala paikot-ikot din eh.
Nangyayari pala ka-lifestyle, tayo maghaharang na lang din. Harangan natin ng net. Ngayon, ilan yung sisiw mo? two, four, six, pito. Mga ka-lifestyle, pito. Halo are. Halong Brahman. Tsaka Rhode Island. Oh. Yan oh. May balbon ng paa. Yan oh. Yan, patingin ng sisiw mo. Ito. Yan oh. Balbon ng paa. Yan, naka-lifestyle. Oh. Ang balbon ay sa dalawa. Tatlo. Isa.
Dapat ayan ay hindi
Dalawa. Tatlo nga. Nandito nga uli yung pala si nanay, ka-lifestyle.
Lalo may napare ang ibon.
Nandito nga uli yung uwak kanina.
Oo, tingnan mo.
Kita ko dito na nakadapo eh, sa may dini.
Saan na nakatira di yan.
Dini sa Bayabas. Oh, kanina dumapo rin.
Oh. Kaya nga kahapon na yung nakita ko, may lumipad. Kala ko naman ay,
Napaikot-ikot nga uli, bumaba na yung manok oh.
ay naku.
Bumaba na sa pugad, delikado rin sisiw.
Ay, anong gagawin mo?
Babakuran ko ng net, kukunin ko yung net doon sa pinagkulungan dati ng manok.
Kukulungin mo.
Oo.
Kaya nga. Kaya ma, ilan ari?
Ito.
Aba, marami. Wala na dong buhok.
Ang dami pa, trese. Ewan kung ano, baka hindi nililimliman, labanin.
Kukunin na natin at ilalabon kami.
Ayun.
Hindi na yung bababa. Ay, nahan yung malago ang buhok.
Ayun na. Yung siso ba?
Oo.
Ito ah.
Ilan?
Ari oh. Tatlo. Yun oh.
Yun ay gano'n na yung malago ang buhok.
Eh, pa. Tayo pa ah.
Oo. May gitna kabuo.
Ano, ganito rin yung kalifestyle oh, katulad ng nanay. Ayan, hindi makita ang paa. Gara yan.
Oo. Yung kulungan niya, itong nariyan lagi na ay.
So, kulang ko nga muna. Kumain na yung baboy, ano.
Oo. Yung kay Jacob kay Sisiw ay wala nang sisiw.
Mamaya yun. Papaliguan ko mamaya.
Dami-dami rin yun.
Galing.
Kay Makmak, yung maraming sisiw.
Ay, yung alpas.
Yung alpas.
Alpas yun ay.
Lagi naman nakariyan eh.
Ay, lumabas oh. Hindi rin pala kailangan talaga din yung net na ano. Maliit to yan, oh, nakakalusot din eh.
Oo nga po yun eh.
Pag yun ay nandiyan sa labas, yari na yan.
Ay,
Yan oh.
madali yung makuha.
Tinitira nga ng uwak ano. Yan naka-lifestyle tayo, magbabakod muna din. Kukunin natin yung net doon na maliliit ang butas.
Kuha yung sisiw at nakapasok kalabas.
Papasok din yan, kasya din siya. Pakakainin ko muna. Papakainin muna natin na rin mga baby. Saka manok.
Pasok at
Sabi na pala kukuha ng ano, pakain ng kalapati pag wala din. Meron pala dito.
Nakakataba yan.
Ano kayo dyan?
Bulsa yan, nakakataba.
Huwag mong alisin dito ah.
Hindi na alis yan dyan. Baka hindi, baka hindi makalapit yung kalapati, ba't tumaba?
Diyan na lang ako kukuha.
<laughs> Hindi makakapangaral ha. Yung tanggalin mo ng buo kaya? Ha? Yung buo na? Tanggalin mo ng isang buo. Pala hindi ko na kinalas yun para isang diretsong pagbuo. Hindi na, bali tayo kalifestyle nag, uh, nagkakalas dito nung net niya. Ang ating gagamitin doon sa sa kabila. Yung pangaharang natin. Sayang nga rin kawad eh. Pwede pa to. Pwede muna. Nawala oh. Wala ko suot din eh. Bilis na ba? Papunta yun. Hindi lulusot pala din eh. Magbabaybay pala yun doon sa panabi. Gawa na mainit. Nawala. Binaybay yun nung ano. Binaybay nung asya itong net. Hindi mo makalusot dito, maliit eh oh. Wala.
Gutom na gutom ano. Naka-pancake oh. Ito naka-lifestyle oh. Hindi pa natin napapakain yung mga manok. Nabasa yung isang sisiw oh. Siyap na siyap kanina yung napalublob doon sa painuman. Yan oh. Eh, basang-basa oh. Yun ating ano na pala, kalifestyle yan oh. Nating natapos na yung yung pagkukulungan natin ng mga sisiw kasama yung inahin. Sisiw nung manok tsaka nung bibi. Yan para hindi ma madagit nung ano, uwak. Kinakain ng uwak ay. Dalawa nang nabawas doon sa bibi. Yun na, uh, ito, bali ito ang setup niya no, kalifestyle yung ginawa nating kulungan. Yan, pinalibutan natin ng net. Yung net na dating pinaglumaan natin, nung pinagkulungan ng manok. Yung maliliit ang butas. Tapos ay binubungan natin ng net din. Hindi makapasok na ang uwak. Tapos yung pinto natin yan. Yan. Sasabit lang natin na rin dun.
Teka, sumabit. Yan, gaganto lang yan kalifestyle. Ayan. Yan, sasabit din sa kawad. Yan. Tapos yung ilalim ay dadaganan na lang ng kahoy. Tapos dito kalifestyle sa loob ay, yan, nilagyan natin ng dayami din sa harap. Tapos dito may silungan sila. Yan, isang yero. Tapos nilagyan din natin ng apakan na yero para hindi magputik. Yan. Sakaling umulan ay hindi magputik yung kanilang pag-aanhan, no? Pag uh, tutulugan din eh. Yan, bali ating huhulihin na. Papasok na natin dito. Nahihirapan tayo ay doon sa bibi. Parang manok madali lang eh. Yung bibi mailap. Dun, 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 dali. Pasok, pasok. Pasok. Pasok, dali. Pasok.
Nuwak nga ay. Nuwak. Wawalo. Sampu yan. Wawalo na. Oo. Tinitira nga ng uwak. Nabawasan ng dalawa yung bibi. Oo. Kaya ginawa ko nga na rin oh. Oo. Yan mga kalifestyle, ating nahuli na oh. Buti nagpahuli ah. Yan oh. Ating lalagyan na lang ng pakainan doon sa loob. Yan. Hindi na sila mapapasok dito ng uwak yan oh. Yan oh, kalifestyle. Ito idadaganan lang natin yan. Ito naman ay nakasabit. Ito ang pinakanlock na itong pinto. Ito idadaganan natin na rin ilalim ng kahoy. Para walang makalabas na sisiw. Wala si Kuya tsaka si Kuya Bex eh. Nananalbos tsaka nangangalamansi. Kung tayo maglilinis pa pati yan, yung mga gamit, yung mga kalat. Tatanggalin natin bago tayo magpakain. Yan mga kalifestyle, hanggang dito na lang. Yan, natapos na lang maghapon. Maghapon na naman tayo dito. Yan mga kalifestyle. Uh, kung hindi pa kayo nagsasubscribe, subscribe na kayo, paklik ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload natin. Yan, uh, salamat sa panonood mga kalifestyle. Yan, uh, ingat ang lahat saan man sa mundo. Yan, bye.